Gandang tanghali. Good afternoon. Um, tanghali. Ito update sa isang tropa ng mga pusang gala na inaalagaan ko rito. Yun. Siya ay umuwi rito, gutom na gutom. Talagang nangangalmot siya, nanghihingi ng pagkain. Ayan. Kaya ngayon, bibigyan ko ng feeds siya. Ayan. Ayan. Bibigyan ko siya ng feeds. Ewan ko lang yung maliit kung pupunta rito yung mga ka- ibang tropa niya. Ayan, bigyan ko ng feeds. Kasi kawawa naman. Talagang nangalmot siya kanina, oh. Kasi alam na alam ko nagugutom na siya. Hmm. Kawawa naman. Oh. Oh, grabeng gutom niya, oh. Hmm. Eh ako, maawain ako. Maawain ako sa pusa, eh. Sa mga hayop talaga. Lumayat po, payat niya, oh. Hindi ko alam kung saan galing ito. Hoy, saan ka galing? Ha? Hoy, saan ka galing? Psst. Huh. Saan ka galing? Hmm, grabe yung gutom niya. Ayun lang, sige na.